Hello po, magandang hapon. Ito na po yung ano, t-shirt na napanalunan ko galing kay Daddy Tala Eric G. Corpus at saka Mami Tala May Santos Vlog. Ito na po, kararating lang. Ito, bubuksan ko na siya ngayon. Kaya may sukat ko na din. Yung ano to, Swirl t-shirt. Ayun. Ito, oh. Swirl t-shirt. Maraming salamat po, Daddy Tala, at saka Mami Tala. Dumating na po. Ito siya, ayan. Ganda ng tela niya. Lambot. Ayun, oh. So weird. Kaganda. Ayun, oh. Thank you, thank you. Maraming salamat po. May sukat. Ganda ng tela niya, malambot. Ito, aha. So weird. Okay na po. Maraming maraming salamat po, Daddy Tala, tsaka Mami Tala. Daddy Tala, Eric J. Corpus, tsaka Mami Tala, May Santos Vlog. Thank you, thank you. Ayan po. Okay po, maraming maraming salamat. God bless po sa inyong dalawa. Congratulations in advance. Na napanalunan ko po. Napakaganda po niya. Ayan. Napakagandang Sword t-shirt. Yan. Oh, ha? Napakalambot din ng tela. Nakadalawa na ako ng Sword t-shirt. Napanalunan ko kanila Mami Tala May Santos Vlog at saka kay Daddy Tala Eric J. Corpus. Yan po, napakaganda. <clears throat> Ayan o, may Japer Sniper pa sa gilid. Legit yan. Hindi ko yan gawa-gawa. Ayan o, napakagandang t-shirt. Maraming maraming salamat po. Bukod po dyan, hindi ko napansin doon sa lagayan sa plastic, meron pa palang Seward sticker. Ayan o. Kaya maraming maraming salamat. Ayan, Seward sticker pa. May dagdag pa. Saan pa? Saan ka pa, Bullseye? Meron ka ng pag ganon-ganon. Maraming maraming salamat po talaga.